So yan, good morning yan. Ride kami. Kasama natin si Franco B T V. Sabay bibinyagan na natin yung regalo niya sa ating. Yan na, uh, kompleto na. Si Lover Boy, si Fred, yan, si Kuya Angelo, si Franco B T V, yun si Kapwa, tapos sa ni Kapwa, sabay si Team Panda, ay si Red Dragon. Tapos ang ating motor na kumakalinsing.
Awit.
Tapos ngayon ano, medyo kinakabahan tayo kasi kumalag. Yan. Hindi ko na alam kung oil o ano yan. Ah, silipin na ni Kapwa yung motor <laughs> natin kumalansing bigla. So ayan, uh, lakasan na lang ng loob to guys. <laughs> Dahil uh, kumakalog yung ating makina. Ah, uh, cam bearing daw yun yan. Sabi ni Idol Panda yan. Paparinig ko na lang sa inyo for a while. <laughs> Okay, ready na ba?
So ayan na, uh, kahit maingay si Resi, tutuloy tayo. Halfway na tayo eh. Palag-palag na to.
Is this for real? Is this real life right now? This is after.
Ayan, yan si Panda, yan. Sana all na secret shop na. So ayan na, ito yung first checkpoint namin ngayong araw. Okay. So ayan, ah, may stop over tayo sa Kuya Jelon. Ah. Lumalaban pa si Resi. <laughs> Lumalaban pa kasi ninety lang yung top speed na talaga. Ayan. Siyempre, the legendary Victoria. So yan, daan-daan lang tayo. Ah nga pala, ah, naka-Beast tires ako sa panlikod. So yan, malalaman ko din kung ano ba talaga yung katotohanan. O review natin.
So ayan, uh, mga sir, nandito na tayo. Nakakahiya dito kasi mga chiles sila, pero yan, tuloy tayo yan. Salamat sa mga kasama natin yan, sila Franco B, yan si Red.
I'll give you this.
I'll give you this. Yan, Lover Boy. At saka si Kuya Jello, ayan, Red Dragon. Right. Ayan si Kuya Chris. Yan.
So ito nga guys, magpapa-picture tayo kay Sir Red Sweet Potato and shoutout.
Pangalan sa'yo, Shua L V po. Ha? Shua L V.
Shua L V.
Okay, Sir Red.
Shua L V.
Thank you, sir. Ten pa yun. Ay, picture daw. Oh, two by two yun. Thank you, sir. Okay, let's go. Kay Senpai naman tayo. Senpai yan. Senpai kaso yan. Tagal ko nang hinahanap to eh. <laughs> Thank you, sir.
Ay, thank you, thank you. Right, safe kayo, boss.
Thank you po.
So ayan, syempre pa-picture tayo kay Kapwa. Ayan ang nagdala sa atin.
Video din yan, kako.
Tayo dito.
Nag-iinos ako na yun. Yan, mga idolo, mga kasama natin. Mga saksi sa pagsabog ng motor ko mamaya.
So, ayan, kay Motovlog naman tayo magpapapicture at wash out, wash out, no? Mga lods, mga stay ducks.
Eh, shout out pala mga Sky Shue L V. Ingat po kayo lagi. Stay ducks.
Stay ducks.
So ito, nagpaparapol na sila at kalalabas ko lang ng banyo, ako'y nanalo. Ngunit di ko na-claim kaya yun, outs gegeng lang, pero okay lang, goods naman. So ayan, nagpa-photoshoot ang Gille Movers team na nagpunta dito sa Jeriel's Peak. Ayan, mga lodi natin, no? Wash out, wash out. So ayan, may mga may flyby ata ito at mga konting pitik sa ating mga lodi na mga naka-Gille helmet. Sana hindi natin nakuha yung price kanina, kasama sana tayo dyan. But okay lang, may mga lods natin. So ayan, si Marbs T V, papa wash out naman tayo ay lods. At yan, medyo mahangin kaya binoise over na lang muna natin kasi katas lang ng flyby nila late siya.
Ay, shoutout kay Shua L V!
So ayan mga lods, uh, dito na tayo magtatapos at mabrang hangin kaya yan, voice over na lang, di marinig yung recordings ko dyan. Kaya yan, ayan, panoorin nyo na mga susunod at baka may part two pa ito. Subaybayan nyo sana. Peace out.
Ay na mo! Ay na mo! Ay na mo! Gago! Kabahan akong puta.
Gago!